09 432 7934. Sabi is, damo naguba sa mga relasyon tungod sa kwarta. Pero hindi nabal-an ang ila problema, relasyon o kwarta, pero laban-laban kwarta. <laughs> Laban-laban kwarta. Oo nga naman, no? Oh, damo naguba sa mga relasyon tungod sa kwarta. Pero hindi ra bal-an ang ila problema. Ay, hindi ta bal-an ang ila problema. Relasyon o kwarta. Pero laban-laban kwarta. <laughs> Siyempre, no? Kasi kung relasyon lang yan, wala yan. Kaya nga yun yung ano ko eh. Kaya yun ang sinasabi ko rin eh, na bakit ka ngayon nagpapa-live in, I mean, nagpapa-press con ka pa, no? Na bakit nagpa-press con ka pa? Bakit ka pa tawag nito, nagsasabing patawarin mo ko anak, no? Dahil talaga ba sa pera? Kung ako kasi, no? Kung talagang tinakwil mo siya at galit kayo sa kanya, de hindi ka na naglabas ng sama ng loob at hinayaan nyo na siya, de sige, bahala ka, magpakaligaya sa buhay mo. Remember yung parang istorya sa Bible na the prodigal son? Di ba? Ang galing ng tatay no, na Perez na yon, no? Hinayaan